Ikaw, wala ka pang nasasagot.
Sagot.
Isang tanong ko pa lang, wala ka pang sagot. Nasaan?
Saan yung
Yan po ang binabanggit po. So, lahat po ng mga sinabi nyo ay nabigyan ko na po ng kasagutan. Ang Allah, siya po yung lumikha ng lahat ng bagay na nakikita at hindi natin nakikita. Siya po ang sinasamba ni Jesus Christ, sinasamba ni Adan, sinasamba ni Noah, sinasamba ni Propeta Abraham, ni, ni, ni Moises, ni David, ni Solomon. Lahat po sila. Yan ang Allah, ang kanilang sinasamba, kasama si Jesus Christ na sumasamba sa Allah, kasama si Propeta Muhammad, lahat po sila. Ang kanilang sinasamba, walang iba. Ang lumikha ng lahat ng bagay na nakikita, walang iba kundi ang Allah. Yan ang kanilang sinasamba. Si Jesus Christ, dahil isang propeta, sugo, anak ng tao, anak ni Maria, siya po ay kumikilala, sumasamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po ang dapat nating paniwalaan. No? So, ayan, ang uh, uh, kasagutan ko sa iyong mga katanungan. No? Actually, hindi ano, pagpapahayag yung ginawa mo, puro tanong eh. So ngayon naman, ang gawin naman natin, tapos na akong sumagot sa mga katanungan mo, mas maganda siguro ipahayag mo yung pananampalataya mo pagkatapos na magkaroon tayo ng question and answer kasi ang mangyayari dito, uh, wala tayong tanungan kasi eh, katulad niyan, ikaw lang yung nagtanong ng nagtanong sa akin kasi mas maganda to, magkaroon tayo ng question and answer, magtatanong ka, magtatanong din ako, no? So pwede naman kung uh, kung ayaw mo naman, di sige, ngayon naman ay uh, kung gusto mo ako naman magtatanong sa iyo, sagutin mo naman yung mga uh, itatanong ko sa iyo para at least uh, maging ano tayo. Kasi wala ito, parang ang nangyari sa atin dito, parang dialogue lang ito eh. Wala tayong debate rito. Nagpahayag ka uh, ng mga katanungan, ako naman sumagot sa mga katanungan mo. Ano ba sa tingin mo? Ano, ano?
Ustad, ako ay naghahanap ng totoong ebidensya. Sabi ko, ako ay naghahanap ng totoong ebidensya, hindi lamang sa nababasa.
Okay. Okay.
Alam mo, kahit ikaw, alam mo naman yung ano, yung mga lahat na banal, mapa-Christian man or Hinduism sa Vedas, Vedas ang banal ng ano ng Hinduism, or either sa sa ano sa Old Testament na sa Judaism, papuntang Christianity, lahat yan na mga banal ay manuscript. Pinaliwanag ko na kanina kung ano yung manuscript. Ngayon, ang manuscript, yan ay may writer. May writer yan. Ibig sabihin, nababasa lang natin. Yun. Nababasa natin at hanapan. Ngayon na nga ang tinatanong ko, noong ginawa ni ng Panginoon, ang mundo nasaan siya? Kasi wala pang space at time. Nasaan siya? O sinabi mo kanina, may orbit sa galaxy natin, galaxy natin na Milky Way. Nandoon siya. Paano naman ang Andromeda at Orion na galaxy? Malayo yon. Ilang light year yon mapupuntahan ng ano ng space, ng space aircraft ng ano ng tao.
Ang universe, ang universe ay kalawakan.
Oo, oh, sige, sige sasa
Nung ginawa niya ang kalawakan bago mapupunta tayo sa Milky Way na ati ang sa ating galaxy, nasaan siya noong ginawa niya ang universe? Siya ang gumawa ng everything.
Okey ga ah, bra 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 ah
Okay, nasaan siya? Kasi nga wala pang space at time, nasaan siya? Maaari mo ba ipano?
Ganito
Kasi yun ang nga sinasabi ko, na ito, Ustad, paglilinaw lang ito, Ustad, hindi ito away o ano.
Sasagot ako, sasagot ako.
Paglilinaw ito. Paglilinaw ito.
Hindi ganito sasa sa sasagutin ko na yung, ah, tanong mo, ganito 'yon, oo.
Yun ang sinasabi ko. Okay. Okay, okay.
Ah, hi- hindi mo naintindihan yung sinasabi ko 'no.
Next.
Ngayon nagbato ka na naman ng mga tanong, nagbato ka naman ng tanong.
Malakas. Hmm.
Oo, sa halip na magpahayag ka ng pananampalataya mo, ngayon nag- nag- nagtanong ka na naman, gumawa ka na naman ng tanong. So, ah, ganito na lang ang gagawin ko, sagutin ko ulit yang mga sinasabi mo.
Hmm.
Ganito, unang-una yung sinabi mo, mali yun kasi saglit muna, saglit muna, bra ah, makinig ka muna.
Ganito, nasagot mo na yung kanina. Ganito yung ah.
Oo, yung sinabi mo na ang Allah ay nandudun sa or sa orbit sinabi ko, unang-una wala akong sinabing gano'n, sinabi mo lang 'yon, 'wag kang magsisinungaling. Wala akong sinabi wala akong sinabi wala akong sinabi na ang Allah ay nandudun sa orbits.
Oo. Paano magsisinungaling? Sige, sige.
Kung nakakaintindi ka dun sa sinabi ko, kung nakikinig ka oo, pero wala akong sinabi na ang Allah ay nandudun sa orbits, 'wag kang maglagay ng salita na hindi ko sinabi.
Pero na-mention mo ang orbit. Na-mention mo ang orbit. Ah, yun na nga. O, yun na, por, punto por punto, sagutin mo kung nasaan, kung nasaan siya sa mundo.
'Wag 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 kang magsalita hindi, hu hu- huwag kang 'wag kang magsalita 'wag kang magsalita ng hindi ko sinasabi.
Na, nasaan siya sa no. No.
'Wag mong sasabihin na sinabi ko na ang Allah ay nandun sa orbits, oo.
Hmm, sige.
Makinig ka, ma- makinig ka para maintindihan mo yung sasabihin ko dahil wala akong sinabi na ang Allah ay nandun sa orbits, 'no? Ang sinabi ko ang Allah lumikha ng langit at lupa at sa lahat ng bagay na nakikita at hindi nakikita, wala akong sinabi na ang Allah ay nandudun sa orbits.
Hmm.
'Wag mong sabihin 'yan kasi hindi ko sinabi 'yan, 'wag mo akong pagbintangan, 'no?
Hmm.
Ang, ah ang, ah, ang pinapaliwanag ko dito ay ang science.
Oh.
Hindi sinabi ko na ang Allah ay nandudun sa orbits. Sinabi ng Quran, ang mga nasa kalangitan at ang buwan at ang araw ay umiinog, may sarili silang orbits. Hindi ko sinabi na ang Allah ay nandudun sa orbits. Wala pong gano'n.
Sinabi mo na yan kanina.
Oo nga, pero wala akong sinabi ah, saglit muna, saglit muna para maintindihan mo.
Sinabi mo na yan. Ang tanong, uh, Ustad, Ustad, ang tanong ko doon, Ustad, eh, di naintindihan ko na yun.
Para maintindihan mo, hindi hindi mo naintindihan, eh, kung naintindihan mo dapat hindi mo sasabihin na ang Allah ay nandudun sa orbits.
Naintindihan ko na yun.
Eh, nagsasabi ka ng hindi katotohanan, eh.
In,
Ngayon sasagutin ko yung tanong mo.
naghanap ka lang, ganito, naghanap ka lang ng butas. Ang tanong ko kanina, nung ginawa niya ang mundo, nasaan siya?
Hindi ay hindi, hindi, ah, ganito 'yon.
Wala pa space at time, nasaan siya?
Hindi, eto na nga eto na nga, sasagutin ko nga, sasagutin ko na nga, eh.
Nasaan siya? Kahit hangin, wala. Oh.
Sasagutin ko na nga, okey ganito, ito po yung sagot ko diyan sa sinasabi mong tanong mo. Okey ganito, tutal naniniwala ka naman sa Bibliya, naniniwala ka na ikaw ay isang Kristiyano, 'no? Sa Bibliya may mababasa ba na ang Diyos bago pa likhain na sinasabi mo ng langit at ang lupa sa kalangitan, nasan nasaan siya?
Oh, 'di ba? Ngayon ito yung sagot doon sa tanong ko. Ang Allah, hindi mo po puwedeng sabihin na nasa baba siya, nasa isa nasa itaas siya, na kasama siya ng mga nilikha. Unang-una, hindi siya kasama doon sa mga nilikha niya, kasi tagapaglikha nga siya. Kung bago pa siya lik bago niya pa likhain ang langit at ang lupa, yung lugar na yun ay hindi nalalaman ng kahit na sino man. Bakit? Hindi mo na kailangan uriratin yun, eh. Unang-una, hindi naman yan na kasama dun sa ano, ah, kaalaman ng mga tao. Hindi niya po puwedeng sabihin na ako ay, ah, bago pa likhain ang langit at ang lupa ay nandun ako sa isa sa isa sa isang lugar na nilikha ko, 'no? Kaya nga po ang Allah, ang sinasabi niya, siya lang ay tagapaglikha. Wala siya basta sa lahat ng mga nilikha niya, lahat ng nilikha niya, hindi siya kasama, wala siya doon sa kanyang mga nilikha. At hindi siya masasakop sa sinasabi mong space, sinasabi mong, ah, ah, oras, ay wala po siya doon. Ibig mong sabihin dahil, ah, free thinker ka at pinagdududahan mo rin ang pananampalataya mo na isang Kristiyano, na isang Christianity, pati Biblia. Kasi ang sinasabi mo wala na sa Biblia yan, eh. Labas na sa Bible yan, wala kang makikitang ganyan. Kaya yan ang, ah, balik na tanong ko sa'yo, ngayon kung naniniwala ka diyan sa Biblia pinapaniwalaan mo, nasaan ngayon yung Diyos mo na pinapaniwalaan mo? Sige nga, dahil sinasabi mo wala pang oras, walang space, walang kahit na anuman, hindi pupuwedeng oh, nasaan ngayon yung Diyos mo?
Hmm, okay.
Kasi ang Allah, hindi siya sakop sa anumang oras, hindi siya sakop sa anumang lugar, hindi siya pupuwedeng nandodoon sa mga nilikha niya.
Okay.
O sige, pakisagot mo ako. Nasaan ngayon?
Okay.
Nasagot ko na yung tanong mo patungkol sa Allah, yung Diyos mo naman batay sa Biblia. Sige, pakilatag mo.
So, ang tanong ko, doon balik pa rin tayo doon. Sasagutin ko yung ano yung tanong mo mamaya. Balik pa rin tayo doon.
Hindi, sagutin mo na yung tanong ko. Nasagot ko na yung tanong mo, sagutin mo yung tanong ko. Dahil naniniwala ka sa Biblia mo, ngayon ang tanong ko din naman sa'yo, nasaan na ngayon ang Diyos mo bago likhain ang langit at ang lupa at bago likhain ang lahat ng bagay, katulad ng itinatanong mo ngayon, ibinalik ko din sa'yo, nasaan ang Diyos mo?
So ngayon, ang hmm. Oo, teknik yun. Teknik tawag doon.
Okey, nasaan?
Teknik yung tawag doon.
O sige, nasaan na? Nasaan?
Teknik ang tawag doon. Ngayon, hindi mo napapatunayan. Una, hindi mo napapatunayan.
Hindi nga.
Hindi, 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 hindi.
Sagutin mo yung tanong ko kasi nasagot ko na yung tanong mo sa'kin.
Ganito, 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 Ustad. Yung ano, yung banal ay manuscript.
Naniniwala ka kamo sa Bible
Tama lang ang banal, manuscript. Tama lang sa babasahin natin at papaniwalaan. Ngayon kung hinahanap ko ang ebidensya, nasaan? Wala pa space and time, nasaan siya?
Nasaan nga yung nasaan nga yung ebidensya mo sa Bible? Kasi meron akong, ah, babasahin sa na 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 nabasa na sa Quran ng Allah siya yung tagapaglikha, lahat ng bagay na nakikita, hindi siya kasama doon sa kanyang mga nilikha dahil iba siya.
Hmm. Oh.
Hindi siya nandodo'n sa lugar ng kanyang mga nilikha.
Oo.
Ngayon ang tanong ko din naman sa'yo, dahil naniniwala ka sa Biblia, dahil naniniwala naniniwala ka rin sa pananampalataya ng Christianity, nasaan ngayon ang Diyos mo bago likhain ang mga nilikha ng Diyos, nasaan?
Balik mo, balik mo, teknik yun. Hmm, teknik yun.
Nasaan siya?
Ustad, Ustad, imagine, wala pa space at time, magta-travel ang time kapag may space.
Nasa nasaan nga?
Nasaan, nasaan si Allah? Ha?
Na ay, ah, nasagot nas nasagot ko na 'yan, nasagot ko na 'yan.
Maari mo ba, maari mo ba ipresenta? Maari mo ba ipresenta? Hindi, ito, ito nga katotohanan ang hinahanap ko.
Na nasagot ko na, nasagot ko na.
Maari mo ba ipresenta?
Ang ang kasagutan mo na 'yan mahaba na yung sagot ko, ngayon ako naman ang magtatanong kasi unang tanong ko pa lang sa'yo 'to, unang ta unang tanong ko pa lang.
Oo. Oh.
Kanina ka pa tanong ng tanong, kanina pinagpepresenta kita, pinag pinagpepresenta kita doon sa iyong mga pananampalataya mo kung saan-saan ka pumunta.
Oh. Kasi hindi mo na, hindi mo na, ah, yung
Nagtanong ka ng nagtanong, ako naman, sagot naman ako ng sagot. Ngayon, for the first time, magtatanong ako sa'yo, pakisagot mo.
Ustad.
Isang tanong ko lang, 'yang tanong ko na 'yan sagutin mo. Nasaan ang Diyos mo na pinapaniwalaan mo batay sa Bibliya?
Ah.
Nasaan siya bago likhain ang ang langit at ang lupa? Bigyan mo ako ng isang talata, nasaan?
Dahil, dahil Christianity, fifty percent Christianity ako. Ang pinaniwalaan namin, bugtong na anak, nag-iisang anak na si Jesus Christ. Siya ay pinanganak, yun ang pinapaniwalaan ko.
O kaya nga nasaan nga siya?
fifty percent yun.
Na nasaan nga siya?
Oo.
Nasaan siya?
Nasa, nasaan, nasaan ngayon? Alinsunod sa,
Nasaan ang Diyos? Nasaan ang Diyos bago lik yung Diyos mo, nasaan ang Diyos mo bago likhain ang langit at ang lupa, nasaan siya? Na anong lugar?
yun na nga, ang tanong diyan, na naging fifty percent ako sa Christianity, dahil hindi rin nila matat masasagot yan. Katulad mo rin, katulad mo rin, yung, yung, yung lahad, yung lahad mo, hindi, pakinggan mo muna ako, katulad mo rin na ang lahad mo ay nababasa lang.
<laughs> <laughs>
Pero hanapan ko ng ebidensya, ay wala. Tama lang siya nababasa. Ang Quran ay may writer.
Na nasaan nga yung e ay, nasaan yung ebidensya mo?
May writer ang Quran.
Wag wag ka munang wag ka munang pumunta doon kasi nakaano na, eh, nasagot ko na ng napakahabang oras ang tanong mo sa'kin kanina.
May, may writer ang Quran. No.
Ngayon ito naman, ngayon naman, ito naman hindi, hindi, oh, anong an nasaan?
Mahaba, hindi ganito, mahaba nga, mahaba nga, pero wala kang ebidensya na inilalapag. Hanggang, hanggang nababasa lang. Hanggang nababasa lang.
Ay, anong ebidensya mo?
Presenta mo.
Eh, wala kang ebidensya, wala ka na ngang nababasa, wala ka pang ebidensya.
Presenta mo.
Eh eh, ako meron akong nababasa.
Ano?
Nasaan, basahin mo diyan sa Bibliya, nasaan talata? Nasaan talata?
Kung ano man ang, ganito, ang isang sagot ko sa iyo, kung ano man ang paniniwala na contradict din sa inyo, ay paniniwalang Christianity yon.
Hindi nga. Huwag kang magtanong, huwag kang magtanong sa'kin, sagutin mo yung tanong ko sa'yo.
Oo nga, kung ano man ang paniniwala natin.
Nasaan na? Nasaan na? Kasi sabi mo sabi mo kinakailangan mayroong dalawa, may ebidensya, merong nababasa. Hindi pupuwedeng nababasa lang, ako may ebidensya na ako, sinabi ko na sa'yo kanina.
No.
Oh, 'yan ang sinasabi gusto mo gusto mo i-Arabic ko pa.
Ay, okay. Saan ang ebidensya mo? Ipresenta ang ebidensya.
Sinabi ko na sa Quran, sinabi ng Allah, oh, pakinggan mo, sabi ng sa sabi ng Allah, "Innallaha innallaha" hindi ganito, eh ayan na nga, eh, sa Quran oh, binabasa ko na nga, pakinggan mo lang.
Hindi, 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 Ustad. Ipresenta ang ebidensya. Hindi, kung totoo yan, ipresenta ang ebidensya. Kung totoo yan, ipresenta ang ebidensya. Hindi. Nagpahayag ka, hindi, sorry ah, sorry ah, katang isip yung paliwanag mo.
Pa pakinggan mo, pakinggan mo.
Kung totoo yan, ipresenta kagaya ng cellphone.
Hindi, hindi, meron akong kasagutan, meron akong talata sa Quran. Ikaw wala, wala ka na ngang talata, wala ka pang ebidensya.
Tama na, hindi, hanggang doon lang, nababasa nyo lang. Hanggang doon lang, nababasa nyo lang, pero ipresenta ang ebidensya.
Oh, nasaan na? Eh, basahin mo nga yung tinatanong ko sa'yo, nasaan ang Diyos mo 'no bago pa likhain ang langit at lupa?
Ah, hindi tayo nagkakaintindihan, hindi talaga tayo nagkakaintindihan dahil hinanapan na kita ng ebidensya.
Ay ay, sinagot ko na yung tanong, lahat ng tanong mo, Lahat ng tanong mo lahat ng tanong mo sinagot ko na.
Yung, yung paliwanag mo, Yung paliwanag mo ay katang-isip. Sorry ha, katang-isip. Dahil nababasa lang.
La Nasaan na yung, ah, sagot mo, nasaan sa Bibliya?
Hanapan ko ng ebidensya ay wala. Paano yon?
Nasaan sa Bibliya yung tanong mo, yung ano tanong ko sa'yo? Kasi lahat ng tanong mo sinagot ko lahat maliwanag. Merong mga ebidensya sa Quran na nasaan nga?
Maliwanag na walang ebidensya. Maliwanag na walang ebidensya. Saan ang ebidensya?
Ay binabasa ko nga sa Quran, eh.
Tama lang nababasa. Tama lang nababasa.
Ayan oh, binabasa ko. Oh, nasaan?
Kaya ang, ang kaya ang banal ay manuscript. Ginawa ng kamay at katang isip yan.
Okey ganito, nasaan nasaan na yung talata sa Bibliya?
Oh.
Nasaan na yung talata sa Bibliya na ang Diyos mo bago likhain ang langit at lupa at sa lahat ng bagay, nasaan siya? Wala ka pang naibibigay na tanong sa ano na sagot sa'kin diyan sa tanong ko. Samantalang ako magmula kan magmula dun sa umpisa magmula dun sa umpisa hanggang sa ngayon, lahat ng tanong mo pinagsasagot ko na, ang napakahaba ng oras na ibinigay ko.
Hindi mo nga masasagot dahil, dahil kayo ay scholar. Ako hindi ako pastor.
Ikaw wala ka pang nasasagot, isang tanong ko pa lang wala ka pang sagot, nasaan?
Sagot. Saan nyo